to quality education. Hinijack po ng BICAM yung National Expenditure Program, yung panukalang budget ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pinakialaman nila yan. At talaga namang mangled beyond recognition yung ating twenty twenty-five national budget, way beyond the actual uh, figures pro, uh, proposed and presented by the Office of the President. Una po yun. Ito po kasi yung pinagmulan niyan. Ulitin ko, pakita ko lang po uli ha, yung Bicameral Conference Committee Report. Ito po yan, pirmado, nakita naman ninyo eh, pirmado. At ang nandito po ay napakaraming blanko. Para lang ho, pangit kasi na magpa-gaslight po tayo eh. Yung pahintulutan natin sila na bilugin po ang ulo ninyo. Bagamat ngayon po, meron po kasing isang kongresista na pumirma sa blankong Bicameral Conference Committee Report ay nagpahayag, at ito po ay napabalita sa mga social media and uh, news uh, papers or newspaper, na baseless, wala daw pong basihan yung ating petisyon sa Korte Suprema. Ayaw kong sagutin at uh, sinasabi nga niya na yung doon daw po sa enrolled bill eh walang blanko. At uh, buong respeto ko po sa Korte Suprema, tayo po'y tumalima sa kanilang kind reminder. Hindi naman po gag order yon, kundi very, very kind and uh, subtle reminder from Senior Associate Justice Marvic Leonen na aralin yung ating mga gagawing uh, uh, komento na hindi naman ito maging disrespectful sa court, hindi naman maging disrespectful sa process, at uh, hindi naman maging uh, parang uh, conditioning the mind of the court to favor one party over the other. Hindi ho, ano ho. Naobliga lamang akong sagutin sapagkat sinabi pong baseless yung ating petisyon sa Supreme Court. Let me just reiterate. Ang basihan po ng ating petisyon sa Korte Suprema kung bakit natin kwine-question yung twenty twenty-five national budget ay apat. Unang-una, hinijack po ng BICAM yung National Expenditure Program, yung panukalang budget ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pinakialaman nila yan. At talaga namang mangled beyond recognition yung ating twenty twenty-five national budget, way beyond the actual uh, figures pro, uh, proposed and presented by the Office of the President. Una po yun. Pangalawa, unconstitutional dahil binigyan ng zero funding o zero budget, bokya, ang PhilHealth. Eh hindi po pwede yun dahil paulit-ulit kong sinasabi, na bago po kayo makuha yung inyong pinaghirapan, tuwing kinsenas at katapusan, bawas na po yung inyong tinatawag na mandatory contribution para sa PhilHealth. Ito po yung pangalawang ground natin ng unconstitutionality, that there is no way that the national government can propose a zero budget. But honestly, hindi naman nag-propose ang gobyerno ng zero budget. Pinakialaman lang po ng Vice kami. Meron pong allocation pinanukala ang tanggapan ng Pangulo. Subalit, nung dumaan ito sa Vicecam, naging zero yung funding ng PhilHealth. So, hinijack nga talaga ng Vicecam yung N E P. Pangatlong ground po natin, higit na malaki po yung funding o allocation na binigay ng Vicecam sa public works. Bawal po iyan sapagkat malinaw sa ating saligang batas. Napakaraming provisions. But let me just center on two provisions of our Constitution. Both can be found in Article fourteen. First, Article fourteen, Section five. Malinaw po dyan sinasabi na ang education sector shall be given the highest budget allocation or budget priority. Pag sinabi mong budget, pera yun. Budget nga eh. Budget. Malinaw po sa Article fourteen, Section five. Susugan pa po niyo yan ng Article fourteen, Section one na sinasabing right of every Filipino. Karapatan po ng bawat Pilipino to have full access to quality education. Full access po sa quality education at all levels o sa lahat ng baitang o sa lahat ng grado. Malinaw po yan. So, yung patungkol sa education sector not receiving the constitutional directive to have the highest budget priority or allocation, violation po yan ng saligang batas. At panghuli, itong napaka uh, nagbibida-bidahan po na kongresista, hindi ko na po babanggitin yung pangalan niya, masisira lang po yung araw ninyo. Masisira lang po yung araw natin pare-pareho at uh, mapopromote lang yung kanyang walang kwentang party list na walang gawin kundi magbigay ho ng ayuda. Sinabi niya na in order daw po yung budget preparation, yung pagpasa ng budget, lahat, lahat daw po yan ay above board. Paanong naging above board? Isa ka pa, miyembro ka ng Bicameral Conference Committee, pumirma ka sa blankong Bicameral Conference Committee report. Kaya naman, uh, again, with all due respect to our uh, Supreme Court, sapagkat sinabi naman po sa maraming desisyon din, the media and the public have the right, has the right to know informations and matters concerning public interest, such as ano na ba ang estado nitong kaso natin for the declaration of the invalidity and unconstitutionality of the twenty twenty-five national budget. Malinaw po yan that the public has the right to have, uh, access to legitimate information on all matters that is imbued or invested with public interest without fear of any punishment or without subject to prior restraint. Kaya po sasagutin ko lang itong nagpapakalat po ng fake news na wala daw pong basihan yung ating petisyon sa Korte Suprema questioning the constitutionality of the twenty twenty-five national budget. Ito po kasi yung pinagmulan niyan. Ulitin ko, pakita ko lang po uli ah, yung Bicameral Conference Committee Report. Ito po yan, pirmado, nakita naman ninyo eh, pirmado. At ang nandito po ay napakaraming blanko. Para lang ho, pangit kasi na magpa-gaslight po tayo eh. Yung pahintulutan natin sila na bilugin po ang ulo ninyo. Pagamat ngayon po ay April one, I do not want you to be fooled by any member of Congress na lumalabas ho sa pahayagan na wala daw pong basihan yung ating petition pending before the Supreme Court. Ayan po, linaw-linaw, minarkahan ko na nga po, blanco eh. Diba? Blanco yan eh. Uh, there are eighteen items na blanco. Hindi ko na po ipakita sa inyo lahat. Just some, so that uh, to refresh your memory at i-debunk po natin yung fake news ng mambabatas na yan. Ano, member po ng party list yan na walang ginawa kundi mamigay po ng ayuda. Tatalakayin din natin bakit bangkarote ho yung title natin ngayon. Bangkarote sapagkat makikita naman natin kung ganito ho ang uri ng ating mga mambabatas, mga kongresista at senador, nagpapasa po ng six point three two six trillion national budget base sa blankong Bicameral Conference Committee report, ma, hindi po malayo na mababangkarote tayong mga Pilipino. At pag wala na po tayong pera, mangungutang po ang gobyerno. At pag nangutang po ang gobyerno, babayaran po natin yun. Babayaran po natin yun sa pamamagitan ng ating mga buwis. Ito pa ho. Para lang makita ninyo. No? Para lang makikita ninyo. And then of course, I'll go now to the page na pirmado ho nila kahit punong-puno po ito ng blanco. Sabi ko nga lagi, siksik, liglig, hitik, umaapaw sa blanco itong Bicameral Conference Committee report. At uh, kaya tayo ay nagtungo na sa Korte Suprema para matigil na po itong malpractice na ito na pagsasalaula sa ating saligang batas. Hindi po natin ito dapat pahintulutan dahil pera po nating mga Pilipino ito eh. Hindi po private money ang budget. Ito po'y pera nating mga Pilipino. At yun nga ho, Sa kabila ng panay blanco itong uh, Bicameral Conference Committee report, ito po'y pinirmahan ng mga miyembro ng Bicameral Conference Committee. Tungo po tayo rito ha, pasensya na. At uh, napakaraming pahina. Although I folded uh, those that are relevant to the case and to my public discourse with you, mawala ah. Anyway, naipakita ko na po sa inyo itong mga blankong ito at pinirmahan po nila yung mga signature page, and this, this uh, final approved, ratified, and filed Bicameral Conference Committee report, na-file po yan December eleven. Na-file po yan sa House of Representatives Bills and Index Service. Kahit po ito ay blanco, pinirmahan po ito ng mga miyembro ng Bicameral Conference Committee report mula sa Senado. Kaya nga po yung uh, notice kahapon ng Korte Suprema, pinatatawag po at hinihingi ang presensya ng uh, chairman ng Committee on Finance ng Senado na si Senadora Grace Poe. On the part of the House of Representatives, pinatatawag din po ng Korte Suprema at required ang presensya ng congresswoman po ng Marikina, yung Stella Quimbo. Yung nagsabing wala daw pong blanco nung simula at nung ipinakita na namin at nagkaipit-ipit na, ang itinuro, ang inilaglag ay yung mga miyembro ng Technical Working Group ng Bicameral Conference Committee Report na empleyado po ng Senado at ng mababang kapulungan. Kaya po sa pagdinig na gaganapin sa March, uh, sorry, May nineteen, pinatatawag po ang presensya ni Senadora Grace Poe, ni Stella Quimbo, at yung mga miyembro po ng Technical Working Group. Parehas ng Senado at ng mga uh, mababang kapulungan. Kawawa po, uh, hindi naman po sila talaga ang layunin natin dito na maihabla. Subalit sila po ay sinasangkalang. Tandaan ninyo yung news report ni uh, Congresswoman Stella Quimbo na ito raw po yung ministerial at ang naglagay daw po ng mga halaga sa blanco ay yung mga empleyado ng Senado at ng mababang kapulungan na miyembro ng Technical Working Group. Eh bawal po yun. Hindi ba? Falsification of legislative document po yan. At usurpation po yan ng legislative authority. At violation po yan ng Anti-Graft and Corrupt, Corrupt Practices Act. Kawawa yung ating matitino at tapat na mga manggagawa sa Senado at sa House of Representatives. Wala naman silang pakinabang dito sa budget na ito eh. Kaya kagaya po ng aking laging sinasabi, ang punot dulo, ang ugat, ang simulat katapusan ng kahirapan ng Pilipinas ay ang korupsyon na nag-uugat sa ating taunang budget. Ngayon, balikan po natin yung uh, nagpapakalat ng fake news Dahil isa po ako sa petitioner dito, kami po ni Congressman Sid Ungab, wala raw pong blanco yung Bicameral Conference Committee report. Naipakita ko po sa inyo. At sinasabi niya na yung daw pong uh, enrolled bill doctrine, may nalalaman pa po itong enrolled bill doctrine. Dahil sinasabi kung meron daw pong pagkakaiba, yung uh, G A A at yung enrolled bill, eh, sasangguni ka doon sa enrolled bill. Dahil yun daw po yung authority o yun daw po yung magiging control kung uh, ano yung tamang figure. Pag-usapan po natin yung enrolled bill. Sinasabi nitong uh, miyembro ng party list na ito na pumirma sa blankong Bicameral Conference Committee report at ang party list nito walang gawin kundi magbigay ng A K A P, ng A I C S at kung ano-ano pang ayuda na hindi po tutugon sa, sa problema ng gutom ng Pilipinas. Kaya po tayo nababangkarote. Ang sabi niya, eh yung daw pong uh, enrolled bill ay nagpapakita na walang blanko sa Bicameral Conference Committee report. Ito po ay pinagpaalam ko sa ating mga abogado dahil sila po ang mag-argue na niyan sa May nineteen. Ang aking po layunin, ulitin ko sa ating kagalang-galang na kataas-taasang hukuman, nais ko lang pong ituwid yung fake news at sinasagot ko lang itong fake news ng mambabatas na ito. Ang sinasabi niya, wala raw pong blanko sa Bicameral Conference Committee report, baseless daw po yung ating petition sa Korte Suprema at uh, in order daw po at above board ang General Appropriations Act o yung ating national budget for twenty twenty-five. Sinungaling po kayo. Pinakita ko, blanco yung Bicameral Conference Committee report. Ito ho ay ipapakita ko for the first time. Ito po'y nagpaalam ako sa ating mga abogado, humingi po ako ng kopya. Ito po yung tinatawag na kopya ng enrolled bill. Yung binibida niya, wala raw pong blanco. Pakitingnan niyo po maigi. Ito po ay uh, sinertify. Ito po ay receive din nung araw ng uh, maliit eh. Ito po ay na-receive noong January twenty-seven. Ito po yan. January twenty-seven, twenty twenty-five. Oh, ano, receive ng House of Representatives Archive Section. No? Yan. At dito po makikita ninyo, noong February thirteen, dahil ayaw po magbigay ng House of Representatives Bills and Index Service ng kopya ng enrolled bill. Ayaw po nilang magbigay. Ayaw nilang magbigay.
Ayaw nilang magbigay, hindi raw po sumasang-ayon yung SecGen. At yung SecGen, kinakailangan pa raw pahintulutan o kinakailangan daw po humingi ng pahintulot sa Speaker of the House. Wala tayong aasahan dyan. Cover up nga eh. So itinuro po tayo, sinabi din ito ni Stella Quimbo na magtungo daw sa archive section at makikita daw doon yung enrolled bill at walang blanco. So sinunod po namin yung kanilang uh, payo dahil masunurin po tayo, nagpunta po tayo dyan sa archive section. Humingi po tayo ng kopya at pinacertify po natin. Certified po ito eh. Ayan o yung bilog, pakitingnan po ninyo. Dahil ito'y certified, makiki-, ayan, certified po yan. Ilang pahina po, yung pinili lang po natin. Certified po yan sa, dito sa ito, itong bilog na ito. Certified po yan. Certified din po ito. Makapal po yung, ano, yung uh, enrolled bill. At yung pinaka-importanting pahina, para talagang patunayan natin, kasi oh, mahalaga sa amin ang aming karakter, ang aming integridad, ang aming dangal. Kaya aking pinapasinungalingan itong uh, fake news ng kongresista na nabibilang sa isang party list na walang gawin kundi magbigay ng ayuda. Pahirap po sa bayan yan. Ito, kayo na, mag, kayo na humusga. Certified po yan. Certified po yan. Certified po yan. Ano ang nakikita nyo? Walang pirma yung Secretary General ng House of Representatives. Wala pong pirma yung Secretary ng Senado. Wala pong pirma yung Senate President. Wala rin pong pirma yung Speaker of the House. Hindi po namin gawa-gawa ito. Certified po ito. Certified po ito at wala po kaming control sa ahensyang ito sapagkat ito po'y nasa ilalim ng House of Representatives. Kaya ko po'y pinapakita ito, nais ko lang ituwid yung pagsisinungaling ng mangbabatas na yan. Alam mo ninyo dito sa ating pahina, kaya po ako uh, nagkakaroon ng diretsahang ugnayan sa inyo para po eh, may makuha kayong tamang impormasyon. Ito nga ho, ating tinutuwid yung fake news niya. At sinasabi niya na in order daw po yung budget. Naipakita ko po ano yung sequence natin. Pinakita ko yung blanco sa Bicameral Conference Committee Report. Final po nila yan, December eleven, twenty twenty-four. Ang dami pong blanco at pero pirmado ng mga senador at kongresista na bahagi ng Bicameral Conference Committee Report. Just to refute the lie being peddled by this congressman na sinasabing wala raw pong basihan yung aming petisyon. Kung walang basihan yan, bakit hanggang ngayon nakabinbin pa yan sa Korte Suprema? Kung walang basihan yan, bakit ngayon meron pa tayong nakatakdang oral argument na gagawin sa May nineteen? Okay na po sana yun, eh, titigil na tayo ron. Pero para mag-issue ka ng pahayag sa isang uh, pahayagan at sasabihin mong walang basihan ang petisyon namin, diyan eh itutuwid ko yung napakalaking pagsisinungaling mo. Kaya ipinakita ko po itong kopya ng enrolled bill. Sabi po niya, yung enrolled bill doctrine pa siya, paano ka nagkaroon ng enrolled bill doctrine? The enrolled bill doctrine finds no application in our case because there is no enrolled bill. Certified po ito eh. Blanco. Pwede ka bang magsumite ng enrolled bill na blanco? Ang enrolled bill ho, pirmado na po yan itong apat na ito. Ang kulang na lang po na pirma pag enrolled bill, ang pirma ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kasi nga ho, yung enrolled bill, wala na hong galawan yun. Yun po yung binibigay sa Malacanang para uh, i-propose sa Pangulo kung pipirmahan ba niya o i-veto niya yung ilang items o i-veto niya lahat dahil illegal, unconstitutional, invalid, immoral, unlawful, criminal. Kaya ito po, tinutuwid ko lang itong uh, mambabatas na hindi po marunong magpasa ng batas to, pumipirma nga ng blankong Bicameral Conference Committee report. Eh. Now, he's talking about the enrolled bill doctrine. Tell me, asaan ang enrolled bill? Anong enrolled bill doctrine ang i-invoke mo? Wala ngang enrolled bill eh. Walang enrolled bill. Tinalunan ninyo from Bicameral Conference Committee report that which you have ratified, approved, signed, and filed before the House of Representatives Bills and Index Service, wala na kayong maipakita. At ito, certified ito. Certified ito, kitang-kita naman ninyo, nandirito, February thirteen, if I'm not mistaken. Yeah, February thirteen, twenty twenty-five, ito ay na-certified. So malinaw po na fake news yung ipinakakalat. Hindi, hindi ko na po, alam naman ninyo, even in my past uh, direct engagement with you, I uh, avoid talking about our case because of uh, the, the kind uh, reminder given by the Senior Associate Justice of the Supreme Court, the Honorable Marvic Leonen. However, I just cannot let this fake news ng mambabatas na palagpasin sapagkat magmumukha naman po kami nagsisinungaling o dili kaya ay kami ang magmumukhang uh, nagpapakalat ng fake news at dinala pa namin sa Korte Suprema, inabala pa namin yung Korte Suprema eh, kung hindi naman pala totoo yung aming kaso. Kaya pinapakita ko po sa inyo. Ano ho?
And this is the signature page. Para po talagang dito sa pahina po, tama lang po pinapakita natin dito. Pirmado po eh. May mga, ayan po yung mga pumirma. Oh. Pirmado po nila yan. Meron pa ho rito. Malinaw po yan. Importante kasi na huwag natin kalimutan itong usapin ng uh, uh, twenty twenty-five budget dahil mahalaga po ito sa inyong uh, pagpili at pagdedesisyon kung sino yung ating mga gagawing leader pagkatapos po ng midterm election. Again, I always remind the Filipino people, we ought to remember, we must realize what is at stake for the country, for you, for me, for the present uh, Filipino youth, and most especially for the generations of Filipinos that are yet to come. Kinakailangan po nagkakaintindihan tayo, mahalaga itong midterm election na ito. Yung namimigay ng AKAP, yung nagmimigay ng uh, A I C S, ng TUPAD, ng kung ano-ano pong ayuda, tanggapin po ninyo. Pero wag po kayong tumanggap ng utang na loob sa mga yan. Hindi po nila pera yan, pera nyo po iyan. At